Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass.
Hulya, Hulya, patingin nga ng iyong binuburda.
Huwag na, Tenyo, huwag na. Nakakahiya.
Isang silip lamang, di ko man ito hihipuin.
Sa ibang araw na lang. Oo, ipapakita ko ito sa iyo pag tapos na.
Ito bang daliring ito na hubog kandila ay walang yayariing hindi mainam.
Huwag mo na akong bulahin. Pangit ang mga daliri ko. Bakit, Tenyo, napagod ka ba? Masakit pa pala ang mapagod.
Masakit sa'yo.
Nagalit tuloy, nalulunod pala ito sa isang tabong tubig. At ang lalim pa ng buntong hininga, lalo ko pang gagalitin.
Hulya! Hulya ko, patawarin mo na ako.
Masakit sa akin magalit ka. Malaking bagay.
Lumalaganap sa aking dibdib ang masaganang tuwa. Narito at nakikita ko ang pangalan ko sa panyong ito.
Hindi ah, nagkakamali ka. Hindi tungkol sa iyo ang panyo.
Hindi pala akin, para kanino nga?
Sa amo, iaalay ko sa kaarawan ng Pasko.
Kung sa amo mang ito o sa demonyo, bakit ang A, R, at F?
Oo nga, sapagkat ang ere at ang ipe ay praile.
Laking gaang pustahan. Huwag mo akong aaglahin sa taong yan. Madaling magpanting ang aking mga tenga.
Nakaganti na ako.
Hulya, magsabi ka ng totoo. Para sa amo nga ba? Kapag hindi ko tinalaban, ay sinungaling ako. Magsabi ka, isusulsulan ko nito.
Hulya! Hulya! Nakita mo ba ang barokong Makato?
Manong Tenyong, Manong Tenyong.
Paano ka, Lucas?
Dinakip po ang tatay niyo na boluntaryo sa Santa Maria.
Dinakip si tatay? Saan dinala?
Dadalhin po sa Bulacan.
Inya, ako ay paparoon na at susundan si Itay.
Sandali, Hulya, magpatis ka.
Masuon marahil pulubustero, sapagkat kung nagsulat marami kaabayo.
Ah, di po ako kaabayo.
Cielo, si Kapitan Piton at si Kapitan Miguel ay bibigyan ng rasyon.
Di po sila makakain.
Sinasabi kong rasyon ay palo, maraming palo, mabuti ngang mamatay na sila.
Masusunod po, amo.
Tenyong, kay sama mong bata, bakit hindi ka humalik sa kamay ng amo?
Kamay na iyon ay hindi dapat halikan dahil siya'y nampapatay ng kapwa. Sabihin mo sa gobernador na si Tangtang ay pakawalan na. Bagkus, habilin na lang na siya'y patayin ng lubusan.
Inggo! Inggo ko!
Baginoong ama, Inang, tingnan mo si Papa at naghihingalo.
Inggo! Inggo ko!
Mga kasama, magsikuha kayo ng gulong. Ako ay may iniingatan.
Ako'y meron dito.
Tenyong, Tenyong!
Julia.
Matitiis mo ba lisanin ang iyong ina sa ganyang kalagayan?
Alam kong tinuturing mo ng ina ang aking inay.
Pakiusap, huwag ka nang umalis.
Dapat itigil na ito ang pag-aalipin sa atin.
Tanggapin mo itong kwintas.
Julia, pinagbigyan na kita. Alam kong ikaw ay nagugulangan sa pagmamahal mo para sa pinsan mong si Tenyong. Kahit nga masakit na sa loob ko, pinayagan kitang kaluayan mo siya. Julia, halos isang taon na siyang hindi sumusulat sa'yo. Ano pang iniintay mo? Naniniwala ako na kinalimutan ka na niya.
Ina, hindi totoo yan. Mahal ako ni Tenyong at hindi niya magagawang limutin ako.
Alam mo, Julia, si Tenyong ay lalaking makisig, binata at may pinag-aralan. Maaaring may babae magkagusto sa kanya at matukso siya.
Kilala ko po si Tenyong at hindi niya magagawang saktan ang aking puso. Mas lalong hindi niya kayang talikuran ang aming sinumpaan.
Julia, igayak ang loob mo. Ngayon ay paparito si Miguel at ang kanyang ama. Sila'y papakitaan ng mainam.
Na, babalik si Tenyong. Ipinapangako nun babalik siya. Monica! Monica! Po! Hanapin mo si Lucas, sabihin mo inaantay ko siya. Maaari mo ba ibigay ang sulat na ito sa kanya?
Opo, huwag po kayo mag-alala. Ihahatid ko to sa kanya.
Magandang hapon po, amo.
Ay, ay, Aling Julia, Aling Julia, ay, malapit na po.
Alin ang malapit?
Bakit ang dami niyo pong pinapakain pamangking dalaga?
Siya nga, mga ulilang ampon. Halika, Miguel. Tara na, nakapag-usap na kami ng kanyang ina.
Ay, salamat naman.
Bakit ano bang sinabi mo?
Ay, Hulya! Ay, Aling Hulya! Ay, Hulya po.
Puro ay lang naman sinabi mo, di mo man lang sinabi ang iyong pagsinta.
Sinabi ko pong malapit na.
Napakadungo mo!
Lucas, bakit ka naririto?
Tenyong ko, umayon tayo sa kalooban ng langit. Ang inang mo'y binawian din ng buhay ng mga panahong umalis ka. Tenyong ko, magbalik ka at ako'y iligtas mo. Ako'y pinagkaya rin ni Inang kay Miguel na anak ni Kapitan Tadeo. Ginagayak na nila ang pagpapakasal sa akin sa ika-25 ng papasok na buwan. Magmadali ka, mahal ko. Huwag mo akong pabayaan.
Aling Hulya, Aling Hulya.
Lucas,
Saan po kayo pupunta?
sa simbahan para magdasal.
At sa huli, nalaman nilang walang sugat si Tenyong.
I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was till I met you. This Feeling seems to grow more every day. I love you more each day.
One, two, three, go! Ay! Yung bulaklak! My little tomboy, my little tomboy.
Pitan.
One, two, three, go! Way, way. One, two, three, go. Aray, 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 aray.